Matapos ang opisyal na pag-amin nina Sue Ramirez at Dominic Roque na sila ay may espesyal na ugnayan, agad namang naging sentro ng atensyon ng publiko ang estado ng pagkakaibigan nina Sue at Bea Alonzo. Marami ang nakakaalam na si Bea ang dating kasintahan ni Dominic, kaya't natural lamang na umusbong ang tanong kung naapektuhan ba nito ang kanilang matagal ng pagkakaibigan. Noong Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, sa red carpet event ng pelikulang The Kingdom, kinumpirma ni Dominic sa harap ng media ang kanilang romantikong relasyon ni Sue. Aniya, "We're dating. We're happy together. We recognize each other." Isang simple ngunit malinaw na pahayag ng kanilang pagiging masaya sa piling ng isa't isa. Hindi nagtagal ay sumunod si Sue sa kumpirmasyon. Sa isang panayam, pabirong sinabi ng aktres, "Well, I already admitted it. What's new, guys? Just joking. Enjoy that information. We are happy." Bagamat may halong biro, kapansin-pansin ang kumpiyansa at kasiyahan sa kanyang mga salita. Ang pagiging bukas ng dalawa sa kanilang relasyon ay mabilis na naging usap-usapan sa social media at sa entertainment circles. Ngunit bukod sa kuryosidad tungkol sa kanilang love life, mas naging kapansin-pansin ang tanong ng marami, kumusta na kaya ang relasyon nina Sue at Bea bilang magkaibigan? Alam ng mga tagahanga na matagal nang magkaibigan sina Sue at Bea. Sa ilang panayam sa mga nakaraang taon, ilang beses nang ipinahayag ng dalawa ang kanilang respeto at paghanga sa isa't isa bilang mga aktres at bilang mga individual. Kaya naman, ang bagong kaganapan sa love life ni Sue ay naging sanhi ng espekulasyon kung nagkaroon ba ng tensyon sa kanilang samahan. Nilinaw ni Sue sa isang panayam na nananatili ang kanilang magandang ugnayan ni Bea. Aniya, "We're still good. Bea and I have our own respect and understanding. What's important is honesty and kindness. Things are fine between us." Pinatunayan ni Sue na sa kabila ng mga pagbabago sa kanilang personal na buhay, nananatili ang respeto at pang-unawa sa pagitan nila ni Bea. Dagdag pa ni Sue, hindi sila pinanghinaan ng loob ng mga usap-usapan, bagkus ay pinili nilang maging mature sa pagharap sa sitwasyon. Ayon sa kanya, mahalaga ang pagiging tapat at mahinahon, lalo na kapag may kinalaman ito sa mga taong naging bahagi ng ating buhay. Ang naging kilos nina Sue at Bea ay umani rin ng papuri mula sa publiko. Sa social media, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang paghanga sa dalawang aktres sa pagpapakita ng respeto sa isa't isa sa kabila ng mga sensitibong issue. Makikita sa mga komento ang suporta at positibong reaksyon ng fans na nagsasabing ang tunay na pagkakaibigan ay hindi basta-basta nawawala kahit pa may mga hindi inaasahang pangyayari.
Sa halip na magbunga ng alingasngas, pinatunayan nina Bea at Sue na posible ang pagkakaroon ng mahinahon at makataong pagtrato sa isa't isa, kahit pa may shared history sa isang tao. Isa itong magandang halimbawa ng pagiging propesyonal, mature, at mapagpakumbaba sa showbiz industry kung saan ang mga personal na isyu ay madalas gawing sentro ng kontrobersya. Sa huli, napatunayan na ang respeto, komunikasyon, at malasakit ay susi hindi lamang sa pagkakaibigan kundi sa maayos na pakikitungo sa kahit na anong uri ng relasyon. Sina Sue, Dominic, at Bea ay nananatiling inspirasyon sa maraming tagahanga na sa kabila ng komplikasyon, posible pa rin ang katahimikan at paggalang sa isa't isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?